Guys, welcome to my vlog. So I have another story from yesterday. So mani kuan, mani resulta sa pamista ba. Look at my eyes. Mani resulta sa subaw kay gahapon. Init siya pag kung magsimba na mo, tas kalit siya og ulan. So pag suri-suri na mo, init kay siya. Tas nikalit siya og ulan. So mao ni resulta sa akong mata ug tingog gisuban. Yan. Look at my baby, di ba natulog siya? Ano? Yan. Sleep akong baby kay kapoy siya. Tas ako pod, kapoy ko, galabad kong ulo. So, mo ni kong mamista ta. Kapoy day kay mga idol, no? So kung magpadulong pa gani ta, excited pa tas tanang excited, pero kung inig uli, luya pas tanang luya, kung kapoya.
No.
Mga idol.